Yo, what's up mga idol? Nandito tayo ngayon sa Barangay 105, Tondo, Manila Sa event ng ating idol na si Chai Chester Halika at samahan nyo ako na mapachallenge ang ating mga idol Tondo Hoopers, let's go! At dito nga pala mga idol ay unahin natin si Idol Taragis Kailan yeah. mo ba to? May premium ba ito? <laughs> Meron po, malaki! Wow. Ten, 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 ten. Okay, sure! 10, 10, 10, 10! Okay!

Diba mga idol? Sobrang solid talaga ng samahan nito ng na idol tara guys. At syempre, hindi rin papatalo ang ating idol na si Chai Chester. Let's go! Wow! <laughs> <laughs> Bravo! Bata. At dahil dyan, dahil <laughs> dyan, <laughs> dyan idol, dahil, hindi, hindi natin kahit 10,000, meron tayo <laughs> 10 pesos. Salamat! 10 pesos! sobrang salamat brother hanggang sa muli nating pagkikita at syempre hindi pa patalo mga tondo boys let's go okay oh gila gila go! okay try friend na ito pesos. <laughs> oh oh idol ikaw naman idol gila lang oh, sa so pa sa so pa sa so pa sa pa sa din siyang 10 pesos. pa oh. <laughs> Oh, ay te te na. lang. Oy! Oh, ten Pesos! Ten tesos. Ten ba yan? Oh, Ito malapit din eh. sa kanan eh. Isang duck, hay kita ko tumugad eh. oh, oh! <laughs> na 'y. Hoy, sa mga na hanap nang 'yan. bang, idol, duck, duck. Woo! Diyan pa Thank you. thank you. Thank you. <laughs> Jones, sobrang solid talaga ng mga taga-Tondo. Syempre, pauhuli ba naman ang ating mga kasama? Andiyan ang ating kapatid na si Ashley. Congrats nga pala. good luck sa iyong new journey. Ten. Ten. Wow! Ten, ten, ten pesos. <laughs> ten pesos. Congrats kapatid, congrats. <laughs> o si yeah, Idol naman, Idol. Hey, so dumb Idol. Down. <groans> down, down. Down. Bang! Grabe yan! Grabe yan! Idol! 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 idol.

galing grabe, meron kang 10 pesos. Ay, galing. Oh. Ay, galing. Oh. Ay, galing. <laughs> <laughs> oh, thank you. Pesos! out sa mga teacher natin sa Raha. Wala po sa mga teacher sa Raha. Gusto po kayo, babalik po ako. Yo, Yo, balik lang <laughs> siya. <laughs> mawag na ako. So. Salamat mga idol. At Abangan nyo kami ha. Malay nyo, susunod. na kami sa lugar ninyo. Kita kids, ingats!